Hello, shout out mga mga kasinet. Ah, mayroon na naman kaming eh, ship out ngayon papuntang Pampanga. Ayan kasinet, ready na, ready na. Mamaya-maya konti, shipping na namin yan. Maulan lang kasi oh. Maulan na panahon. Hindi kasinet, grabe ng ulan ngayon, lakas ng ulan. Iwan ko lang sa ibang lugar. Oh, bulwak yung alulod namin oh. Pinasahod namin, walang tubig sa Pangasinan. Kasinet, tingnan natin yung kuan kasi pati ito, si shipping to eh, kasama to, dalawang unit to eh. Tingnan nyo yung kulo. Bali wala lang. Apaw, si pag-apawan niya no. Bali wala na talaga sa kanya. Tingnan mo yung puwet ng kaldero oh. Tumutulo yan, bali wala na sa apoy niyan. Grabe na talaga, naka, na ano na talaga natin. Na perfect na talaga ito. Ito masabi kong perfect na talaga. So naka one fourth lang yung adjustment pero yung apoy super lakas oh. Namula-mula yung apoy kasi tumutulo. Tumutulo yung kwan, kulo ng sinaing natin. So ano, patuloy na tumutulo, tumutulo kaya yung apoy nag may kunting orange. Pero pagka walang ganyan agos ng tubig, patak, wala yan, baliwala. Blue na blue yan. Iba ito, iba talaga ito eh. Uh, pati ito ngayon kasama to sa i-ship out namin. Nandiyan na nakahanda na yung karton, no. Yan, dalawa unit. Mga kasinet, shout out sa inyong lahat. Dami nag-order nito ngayon. Dami, mayroon pa sa ibang bansa. Uh, mayroong nag-P M sa akin, taga taga Ghana. So tanungin ko kung magkano yung uh, shipping papuntang Ghana. Grabe, gusto na talaga niya itong kwan, itong L P G mode. Tapos ang dami sa Maynila, tapos sa dito sa probinsya marami. So sa salamat sa Panginoon saka sa tulong ng mga kaibigan ko. Shout out kay G Jolly, shout out kay Boy Bakal. Ito na ang papalaguin ko. Ito na, ito na bro. Ah, uh, tuloy-tuloy na to yung ganitong design. Kasi ano na talaga eh. Ah, kakaiba talaga. L P G mode tapos hindi pa siya magliliyab. Patuloy lang ano, tuma tumutulo oh. Ayan oh, maagos oh. Hindi na makapunta sa baba yung apoy. Ay, apoy yung agos. Kasi tinutusok lang siya ng apoy. Doon lang siya, naninigas na lang siya doon oh. Baliwala, wala, baliwala sa kanya yung kwan. Yung apaw na yan, wala.
So, abangan nyo mga kasinet, dami akong gagawin na ganito. Ang daming unit na ganito kalaki. So, improve ko pa ng husto para talagang pang ano na, pang display na talaga sa market. Pwede nang isabay sa ano, ipang isabay sa mga gas stove, pwede na itong itsura na to. Kasing ganda din ng L P, ng L P G gas stove. Pwede nang isabay, pagsabayan ito. So, pag nagsaing kayo mga kasinet, pabayaan yung magkulo ng magkulo. Wala nang takot, bayaan mo na siya. Open na yan, open ang apoy, oh, open na yun, oh. Bali wala sa kanya yung apaw. Tingnan mo yung apoy, oh. Grabe. So, malaki pa yung ano, kalahati pa lang itong improvement ko nito. Mayroon pa talaga. Basta abangan na nyo kasi net, magbabago ng magbabago ang ano nito. Ang itsura. Paganda ng paganda. Yan yung kulo niya, oh. Bali wala, natutuyo lang yung yung agos na, natutuyo, natutuyo lang. Grabe. So, salamat sa Diyos at saka sa tulong ng kaibigan ko. Napaganda namin yung design nito. So mga kasinet, hanggang dito na lang po. Nagpakita ko lang na ano, na pag sinaingan, bali wala sa kanya. Wala, bali wala yung yung tubig na bumabagsak sa kanya. Ganda pa pagkasaing ko. Ah, uh, kasinet, abangan nyo mga kwan. Yung sunod kong design, medyo liitan ko yung butas para pang saing kasi ito, palagay ko eh mal malakas ito eh, malakas. Kasi ang lalaki yung butas sa palagay ko sa pagnilitan ko, pang saing talaga. Ito alanganin pa pag pahinanaan eh, lakas pa rin. Kaya sunod na episode, ang daming unit na ganito kasi net, daming unit na nag-order. Ah, uh, mula sa Maynila, Mindanao, uh, probinsya ng Pangasinan, marami. So hanggang dito na lang po. So isi-ship, isi-ship out namin yon yan. Saka yung at saka yung splash proof na yan, dito yan. Dito. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa ating lahat and God bless.